Welcome to Tagalog Movie Recap.
Maligayang pagdating sa Tagalog Movie Recaps at ngayon kami ay magre-recap ng bida sa pelikula Maps. Pagkatapos ng ilang taon sa Mexico, Carlos ay bumalik sa Los Angeles na may layuning ituloy ang kanyang pangarap ng pagiging isang artista. Ang kanyang hangarin para sa katanyagan ay sobrang intense kaya nag-daydream siya tungkol sa kanya kapwa pasahero ng bus na humihingi sa kanya autograph. Matibay ang paniniwala ni Carlos, may impluwensya ang kanyang ama na si Pepe, mga koneksyon sa industriya. Sa pamamagitan ng kanyang negosyo na nasa isip ito, Carlos nagpa siya na humingi ng tulong sa kanyang ama pagdating sa pagmamaneho sa terminal ng bus. Sinundo siya ng kanyang kapatid na si Maria, bagaman nagpahayag ng mga alalahanin si Maria tungkol kay Carlos na nagtatrabaho para kay Pepe na natatakot upang siya ay mapakinabangan niya. Inihayag din na nag-iipon siya ng pera sa ilayo ang kanilang pamilya kay Pepe habang sila pagdating sa bahay si Carlos ay muling kasama niya. Hindi matatag ang pag-iisip. Kapatid ni Mother Teresa Juanito at Pepe. Gayunpaman si Pepe tumangging gamitin ang kanyang mga koneksyon sa pag-iisip mga kasama sa negosyo para sa mga pabor na kanyang kinukutya sa katapangan ni Carlos na mangarap pagiging artistang nagdududa sa kanyang talento. Sa huli ay iminumungkahi ni Pepe na si Carlos trabaho para sa kanya na nangangako na ipakilala siya sa ilang tao kung maayos ang lahat. Sumama si Carlos sa iba pang mga kabataang lalaki sa mga kalye na nagbebenta ng mga star maps na naghahayag ang mga lokasyon ng mga celebrity homes na si Pepe. Tanong ng kanyang may bahay na si Lane na turuan si Carlos ang mga lubad. Mamaya ay papunta sa isang bar kung saan siya ay ipinakilala kay Mister Rivers ni Stuart. Mister Ang mga Rivers ay naghahanap ng isang tao na maaaring magbigay sa kanya ng mga intimate na serbisyo. Pagkatapos ay nahayag na ang bituin ni Pepe. Mapa Negosyo ay isang harap para sa kanyang paglahok sa industriya ng bugaw na may ang Star Map Boys na nagsisilbing provider ng intimacy. Pepe shows Mister Rives the lokasyon ng kanto ni Luis sa Star Mapa. Mister Rivers pays his dues at aalis habang binabawasan ni Stuart ang bahaging dapat bayaran ni Pepe. Nagbabanta palitan siya ng isa-isa ng Star Map Boys ay kinuha ng mga customer ng maingat pagsasagawa ng kanilang negosyo sa isang parmasya. Bumili si Maria ng isa pang batch ng Teresa mga gamot na tanong ni Fred na parmasyutiko tungkol sa kapakanan ni Teresa at ni Maria. Masayang ibinalita sa kanya na sabi ng doktor she's improvement. Bago umalis tanong ni Fred si Maria ay nakikipag-date at tinanggap niya si Letty Briefs kay Carlos sa kanyang mga gawain sa pagtuturo sa kanya upang makinig ng mabuti sa mga customer mga kahilingan bilang pagsubok na nagpapanggap siyang kinakabahan matandang lalaki. Gayunpaman si Carlos mali ang interpretasyon ng sitwasyon at nakakaangat na sa kama siya sa pag-iisip mapang-akit.
Bad actor ang tawag sa kanya ni Lane na nakakainis. Carlos bilang siya ay tiwala sa kanyang kakayahan upang matupad ang mga hinahangad ng kliyente ay bumalik siya sa kanyang itinalagang lugar at magsisimula pagbibigay ng mga serbisyo para sa mga individual ng iba't ibang edad at kasarian. Ang pinangalanan ng isang babae binuhat ni Jennifer si Carlos, isang artista na ipinaalam niya sa kanya na siya naghahangad na maging isang aktor na handang gawin gumanap bilang isang mahirap na batang Mexicano. Ninanais na makapaghatid si Carlos ng isang natitirang pagganap na lubos na nagbibigay kasiyahan kay Jennifer na saksihan ang matinding pagnanais ni Carlos na maging isang aktor. Jennifer contacts kanya asawang si Martin na nagkataon ay ang producer ng palabas na Carmel County sa which she stars. She suggests na si Carlos maging cast bilang isang karagdagang emphasizing kanyang Mexican background sa kabila ng pagiging itinuturing na isang maliit na tungkulin. Si Carlos ay napuna na may kagalakan habang sa wakas ay nararamdaman na niya pagkuha ng panlasa ng industriya. Gayunpaman si Carlos ay napag-alitan ni Pepe dahil sa hindi pagkikita ng kanyang kliyenteng si Jennifer at para sa pagbabahagi ng kanyang mga hangarin sa pag-arte sa kanya. Dahil dito ay inayos ni Pepe si Jennifer upang makipagtulungan sa ibang tao at nagbabala Carlos na ibabalik siya sa Mexico kung hindi niya ginampanan ang kanyang mga tungkulin pabalik sa bahay. Mga kasama sa negosyo para sa mga pabor na kanyang kinukutya sa katapangan ni Carlos na mangarap pagiging artistang nagdududa sa kanyang talento. Sa huli ay iminumungkahi ni Pepe na si Carlos trabaho para sa kanya na nangangako na ipakilala siya sa ilang tao kung maayos ang lahat. Sumama si Carlos sa iba pang mga kabataang lalaki sa mga kalye na nagbebenta ng mga star maps na naghahayag ang mga lokasyon ng mga celebrity homes na si Pepe. Tanong ng kanyang may bahay na si Lane na turuan si Carlos ang mga lubad. Mamaya ay papunta sa isang bar kung saan siya ay ipinakilala kay Mister Rivers ni Stuart. Mister Ang mga Rivers ay naghahanap ng isang tao na maaaring magbigay sa kanya ng mga intimate na serbisyo. Pagkatapos ay nahayag na ang bituin ni Pepe. Mapa Negosyo ay isang harap para sa kanyang paglahok sa industriya ng bugaw na may ang Star Map Boys na nagsisilbing provider ng intimacy. Pepe shows Mister Rives the lokasyon ng kanto ni Luis sa Star Mapa. Mister Rivers pays his dues at aalis habang binabawasan ni Stuart ang bahaging dapat bayaran ni Pepe sa kanyang pagkahuli. Tungkol sa pagtupad ni Jennifer sa kanyang pangako kay Maria, pinayuhan si Carlos na lisanin ang negosyo ni Pepe ngayon na siya ay nakarating ng isang role. Gayunpaman nagpasya si Carlos na manatili hanggang sa makamit niya tagumpay sa palabas knowing na Pepe sisikaping hadlangan ang kanyang pag-unlad. Maria ipinagtapat kay Carlos na bagaman siya nakitang mabait si Fred, nag-aalangan siyang magsimula isang relasyon dahil sa kanya mga responsibilidad bilang kanilang ina. Ang pangunahing tagapag-alaga na si Carlos ay muling tiniyak sa kanya na okay lang makipag-date at mamaya ipinangako sa kanyang ina na gagawin niya nagtagumpay at asikasuhin ang kanyang mga usapan kay Lay kay Pepe tungkol sa pagpapalaya kay Carlos at pagbibigay sa kanya ng mas magandang pagkakataon sa buhay na naniniwalang siya ay isang talentadong kabataan.
Gayunpaman si Pepe ay nangangatwiran na ang kanilang ang kasalukuyang pamumuhay ay sapat at ipinunto niya na siya ay naging maayos sa kabila ng pagiging inabandona sa mga lansangan ng New York sa mas batang edad kaysa kay Carlos kahit sinabing hindi sila magkikita. Bumi na humahantong sa isang intimate moment sa set. Dumating si Martin sa studio at nakahanap Jennifer affectional touching ang braso ni Carlos ay pagpapakilala ni Jennifer kay Carlos kay Martin na bumabati sa kanya ng swerte at nag-aalok sumakay siya pauwi, ngunit tumanggi si Carlos at nagpasyang sumakay ng bus bilang naglalakad siya papunta sa bus stop niya. Daydreams tungkol sa pagiging hindi kapani-pani walang sikat. Biglang sumulpot si Pepe at galit na galit ipinaalam kay Carlos na ginagamit ni Jennifer ang kanyang pagnanais para sa fame upang manip sa kanya sa gumaganap ng mas mahusay sa kama. Pepe din binibigyang diin na siya lang ang tao na tunay na nagmamahal at nagmamalasakit kay Carlos. Maya-maya ay inutusan ni Pepe si Lay na malapitan subaybayan si Carlos at italaga siya ng doble mga gawain upang mapanatili siya sa linya bilang Maria Sabik na naghahanda para sa hapunan ng pamilya kasama si Fred. Carlos niya iyon magiging maayos din ang lahat sa kanya. Nag-e-ensayo ng kanyang script sa kanya, ngunit si Maria naghahatid ng kanyang mga linya sa paraang nanunukso na ipinaliwanag sa kanya na hindi niya kayang gawin. Nagalit si Pepe sa pagsunod sa utos ni Pepe. Pumunta si Letty para sunduin si Carlos habang nasa sasakyan. Sinubukan siyang kumbinsihin ni Lay si Jennifer ay minamanipula siya at ito nga sa kanyang pinakamahusay na interes upang manatili sa ilalim. Ang proteksyon ni Pepe ay inis na usapan ni Carlos pabalik at iniinsulto ang kanyang Lay Falls na tahimik at mapayapa silang nagmamaneho papunta sa kanilang mga kliyente ng mag-asawang may natatanging kagustuhan na gustong pareho silang naroroon habang matalik na gawain sa kama. Letty confides kay Carlos tungkol sa pagnanais na ipagmalaki si Pepe sa kanya nang ipakilala niya si Teresa. Carlos ipinapakita na hindi talaga si Teresa namamatay sa kanser gaya ng sinabi ni Pepe na ikinagalit ng ginang ay agad siyang umalis kasama si Carlos para harapin si Pepe. Mister Rivers nagpapaalam kay Pepe na siya na ang papalit bilang producer ng Carmel County kasunod ng pagbibitiw ni Martin Magkano sa si Pepe's Delight. Si Lay ay humarap kay Pepe tungkol sa sinampal siya ni Teresa, ospital kung saan siya nagpaalam sa kanya pagtitiyak sa kanya na magiging okay siya sa hapunan. Kinausap ni Teresa si Fred tungkol sa isang bangkay. Pinangunahan si Maria upang ipadala si Teresa sa kanyang silid. Iniwan si Fred na hindi komportable. Dumating si Pepe sa bahay at kinukutya si Fred para sa pakikipag-date. Nagalit si Maria sa kanyang Fred na tinawag si Pepe dahil sa hindi paggalang kay Maria na humahantong kay Pepe. Sinuntok si Fred dahilan para iwan niya si Maria naghahanda sa pagganti habang inihagis ni Pepe ang tantrum pero hindi niya sinasaktan ang pamilya niya. Sa halip ay pinili niyang umalis at pumupunta sa isang bar para uminom at manigarilyo na sariwa pa ang mga akusasyon ni Pepe. Ang kanyang isip ay nagpasya si Carlos na harapin Jennifer tungkol sa kanila ngunit itinatanggi niya ang mga ito sa kabila ng pagsisikap na maging intimate. Carlos tinatanggihan niya ang kanyang mga pagsulong kay Jennifer pagkatapos ay binanggit ang lahat ng mga paraan na siya ay naging pag-aalaga sa kanya na nagpapatunay lamang ang mga pag-aangkin ni Pepe ay napagtatanto ang kanyang pagkakamali. Iba na ang bahala sa kanya kapag si Carlos pag-uwi ay kinausap niya si Maria at nangako na hahawakan si Pepe kung may dahilan siya mas maraming problema. Habang malapit na ang araw ng paggawa ng pelikula, nagising si Carlos mula sa isang bangungot at ipinagtapat sa kanyang ina ang tungkol sa kanyang pagkabalisa. Inaalaw niya siya at pinapayuhan siyang gawin ang kanyang pinakamahusay. Samantala Martin informs Jennifer na siya ay huminto sa kanyang trabaho at gustong makipaghiwalay sa araw ng paggawa ng pelikula. Kinakabahan pero excited na si Carlos at tumungo sa studio na nais ni Maria. Kanya lap gayunpaman pagdating sa kanya ay sinabi na ang kanyang papel ay narecast dahil sa bagong producer at crew na ikinagalit ni Carlos na humahantong sa kanya upang magkaroon ng outburst. Mister Pumasok si Rivers at ipinaliwanag na ang ang script ngayon ay tumatawag para sa isang mas matandang Mexican lalaking pinilit ni Jennifer na isama si Carlos sa palabas na nag-udyok sa mga ilog na tanungin ang mga manunulat para ayusin ang script at cast dalawang Mexicano na lalaki. Ang cabinet sa kusina. Ang paghihirap ni Teresa nagiging sanhi ng paglayo ng damdamin ni Juanito ang kanyang sarili mula sa pamilyang natagpuan ni Maria. Hindi tumugon si Teresa at tumatawag ang tulong ni Jay Juanito ngunit hindi niya pinansin si Fred. Tinulungan si Maria ngunit hindi nakaligtas si Teresa. Natuklasan ni na Carlos at Jennifer na mayroon si Pepe na cast para sa isang role at harapin siya na humantong sa isang mainit na alitan. Jennifer pinangangasiwaan ang sitwasyon at nag-aalok ng pangangalaga para sa mga sugat ni Carlos ngunit siya ay tumanggi. Pinapanood ni Carlos ang pagkuha ng kanyang ama malayo sa pakiramdam ng ambulansya nasiraan ng loob sa kanyang toxic pag-uugali.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.